Hi guys! Eto na nga yung araw na hindi na nga kinaya ng aking katawan at bumigay na talaga sa sobrang sama ng aking pakiramdam. At sa mga oras nga na yan ay napakasakit na nga ng aking ulo, kaya naman sa sobrang lutang ko ay ang medyas ko ay hindi magkapareho. Eto nga yung araw mga Marcis na nakapagluto pa nga ako ng aming lunch nung araw na yan.
Eto
Kaso nga lang ay nung mga bandang hapon na ay nakakaramdam na nga ako ng pagkalamig, kaya naman ako ay napasuot na ng jacket. At nung kinagabihan naman mga Marcis ay dun talaga umatake yung sobrang sakit ng aking ulo.
At
Kaya naman kinabukasan nga ay meron akong minessage na kung pwede ka akong puntahan dito sa bahay para mahilot man lang yung aking ulo. Dahil sa totoo lang ay nung gabi nga ay puyat na puyat ako at wala talaga akong katulog-tulog dahil yung ulo ko ay parang sasabog na sa sakit.
At
Kahit papaano nga habang hinihilot nga itong aking ulo ay medyo gumiginhawa yung pakiramdam ko.
Ko.
Medyo pinanghihina nga din yung aking katawan dahil kada kain ko ay sinusuka ko lang. Pero kahit papaano ay kailangan ko pa rin ng kumain para yung lakas ko ay bumalik na din.
Pero
Dahil sa totoo lang ay napakahirap talaga kapag ganito ang napakasama talaga ng pakiramdam. Yung tipong napakarami mo sanang magagawa ng mga araw nga niyan dahil wala nga pasok yung mga bata, kaso ang nangyari nga nagkasakit ka naman. Anyways, kahinaan ko talaga mga Marcis kapag umaatake talaga yung sakit ng aking ulo at hindi ko talaga napipigilan na mapaiyak sa sobrang sakit. At hindi ko nga lang malaman kung ito ay dahil sa nagkakaedad na. At dahil yung edad ko nga ay wala na sa kalendaryo kaya sari-sari na yung nangyayari sa katawan ko. Charis. At ang sabi nga ay sa mga edad nga na ganito ay hindi na pabango ang magpapasaya sa atin, kundi yung mga Efficascent oil, Vicks at kung ano pa na maipapahid nga natin sa ating mga katawan kapag kami masakit. Sa totoo lang ay noon nga ay hindi ako naniniwala doon, pero ngayon sa edad ko ay totoo pala talaga yun. Charis. Kaya dito nga sa bahay ay palaging meron nun. Sa totoo lang ng mga oras nga na ay ulo lang sana ngayon balak ko nga ipahilot, pero buti na lang pati katawan ko ay sinama na din.
Sa
Dahil sa totoo lang ay pati balakang ko nga ay umaaray na nga rin sa sakit. At eto nga yung palagi nga nating sinasabi sa mga bata na kapag malapit na yung birthday, nagkakasakit na. At eto nga yung sinasabi na the more na nadadagdagan yung ating edad ay nababawasan naman yung ating buhay. O ay bahala na kayo mag-isip, ayoko na mag-explain, charis. Kaya habang nagkakaedad tayo ay i-enjoy na lang natin ang ating buhay sa araw-araw na kahit napakarami man natin problema na pinagdadaanan ay mananatili pa din tayong masaya. Mahirap man gawin yon dahil ang totoo ay kapag may problema ka ay matutulala ka talaga. So anyways, kinagabihan naman yan mga Marcis ay hindi pa rin nga nawala yung sakit ng aking ulo. At ilang gamot na rin talaga yung aking ininom pero hindi man lang umepekto.
At
At naalala ko nga rin yung gamot na sinabi nga sa akin ng kapatid ko kapag masakit nga daw ang aking ulo ay yun ang bilhin ko. Fast forward, kinabukasan naman ay medyo okay na nga yung aking pakiramdam after ko nga makainom ng gamot na pinabili ko.
At
Nung gabi nga na after kong uminom ng gamot na yon ay pinagpawisan ako at hindi na sumakit yung ulo ko. Kaya naman kinabukasan nga nang medyo umokay na nga yung aking pakiramdam ay nakaligo na nga din ako.
Ko.
Para mas lalo man lang ako maginhawahan. Dahil pakiramdam ko ay marami-rami na rin akong libag na naipon dahil ilang araw din ako hindi nakaligo. Pero sa totoo lang yun ng mga oras nga niyan ay medyo napanghina pa nga din ako at medyo nahihilo pa din.
Gusto
Gusto ko lang talagang subukan nga yung aking katawan kung kaya ko nang kumilos. Dahil napakahirap naman kapag palagi ngang nakahiga at lalong napanghina. Kaya eto talagang pagkakaroon nga ng sakit ang lagi nating iniiwasan. Pero syempre tao lang din naman tayo at napapagod din. Dahil kung ang robot nga ay minsan nga ay kapag nalobat ay hindi talaga makakagalaw. Kaya sa mga nanay dyan ay pahipahinga din pag may time. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.